So ayan na mga ka-idol, so habang papalapit ako, ah, sa halip na pera, so mas mainam kung pagkain na lang. Oo. Talagang lagi ako nagdadala ng biskwit mga ka-idol, o kasi yun lang ang pinakamabilis. Kasi, ah, minsan hindi na ako makadaan sa mga tindahan kasi nagbabiyahe nga tayo at, ah, may, ah, nagmamadali tayo sa daan kaya mahirap, ah, ah, maka, ano, makahanap tayo ng tindahan kaya lagi akong nagdadala ng biskwit. So ayan po mga ka-idol, yung mga sinasabi ko sa kanila, ayan. Kaya yung mga nanghihingi. So, minsan dumaan yata ako dito o apat na beses. So minsan nag-aabot ako ng barya, so wala namang masama, so hindi naman mabigat sa ating bulsa at bagkus eh, malaking bagay sa kanila, okay? So ngayon, so meron akong uh, Rebisco dito at ayan. So buti na lang may Rebisco ako mga ka-idol, sa halip pera na lang, okay? Charan! Ito na, Rebisco cracker, okay. So natakpan ako ka-idol. So aatras tayo. Nawala. Wala yung bata. Oh, nasaan na yung bata? Wala yung bata. Pagbalik na lang mga ka-idol. So nawala yung bata kaya sabi, ah, alanganin ako mga ka-idol. Alanganin ako. Di bale, meron pa naman ako nakita. So ayan, ibibigay ko sa kanila.
So ayan, uh, ayan. So nandito siya, oh. Ayan. Ingat ka ha. Oy, bago ka tatawid, oh. Psst. Oy. Pasalamat ka muna. So nahiya mga ka-idol.
Ah, mga bata kaya na mga ah, saan na pagbuday?
So di bale at God bless po. Ayan po. Sige Nay, thank you.
Saan na pagbuday?
Maraming salamat po. Rebisco, Rebisco. Wala na. Okay mga ka-idol. Thank you, thank you. God. So, hey! So magandang umaga mga ka-idol, mga kalod. So ito na naman tayo. So kanina nahirapan ako pagbigay ng ng Rebisco sa bata, nakita ko kasi. So so dito lang po yan sa may along highway ng Multi. So marami po kasi uh, mga badyaw, so nahihingi. So sa halip pera na lang, so naisip ko may biscuit naman ako, at least makain nila. Okay, so tara, mamahagi na tayo ng share the blessing. Okay, kahit paano nakapagpasaya tayo ng kalooban. Okay, thank you and God bless. Tara, samahan niyo ako. Thank you.